Hello mga kababayan. Ito po, mayroon pa po akong isa pang topic. Pero hindi po ito politika ha. Hindi muna politika. Matagal ko na po itong gustong Wala naman, magaan lang naman tong topic na to. Gusto ko lang pong i-share sa inyo, share sa inyo, yung saloobin ko tungkol sa <clears throat> bagong technology sa ngayon. Ewan ko po sa inyo kung ano ang para sa inyo. Iba man siguro ang pananaw ninyo tungkol dito. Pero para sa akin po ganito, no? Itong tungkol po sa AI, yung artificial intelligence na sikat na sikat na nga po ngayon na ginagamit na. Na itong AI na ito, kagaya na lang sa pagbablog, yung ano nga, ipinopromote nga po dyan na nagbibenta sila ng isang app na ganito, ganito na magiging kabilis ang kadali, convenient, ka-easy ang pagbablog. Hindi mo na kailangan ng mga mag-edit, hindi mo na kailangan ng mga expensive apps ba? Hindi mo na kailangang mag-hire ng mga mamahaling video editors and graphic artists, mga ganon. Kasi one click, one click na lang. Okay naman po yun. Ang hindi ko po gusto doon, <clears throat> eh yung text-to-speech na sistema. Text-to-speech. Eh, na siguro, sa tingin ko, yung lahat, yung sasabihin mo, isinulat mo. Halimbawa, itong sinasabi ko dito sa video ko na ito, isusulat ko ito whole, from beginning to end. And then, ikiklik mo lang yung text-to-speech, may magsasalita na. Pero hindi mo boses. Hindi ikaw yun. Ano yun? Yung AI nga. Mamimili ka kung boses nino, boses ni kung ano, anong klase, lalaki, babae, bata. Meron pa nga mga boses ng celebrity, mamimili ka. Pero para sa akin, hindi ko po type yung ganun. Unang-una, una doon yung, well, yung kabuuan siguro ng video, ng vlog, magiging maganda yung epekto nun kasi kagaya ng sa editing or Everything about <coughs> sa pagbi-video. Pero ang hindi ko lang po talaga gusto yung boses ng speaker, ng vlogger, kung yun ang maiiba. Hindi ko ano yun. Pwede naman na ano lang, halimbawa kagaya ko, hindi magandang boses ko. Pwede ko naman siya pagandahin through ano. Mayroon akong gamit itong condenser mic. Hindi ko pa nga lang naikakabit eh, kasi hindi ko alam kung paano. Tsaka masikip po kasi dito sa lugar ko. Hindi ko pa kumpleto po ako ng gamit. Nung bago akong nag-vlog nga po, namili ako ng mga gamit. Sa totoo lang, pati ang V8 ko ngayon, dalawa. Nagbumili ako ng bago. Pero hanggang ngayon, hindi ko pa talaga siya mailagay, maikabit. Kasi inintay ko muna na maisaayos itong lugar ko. Saka ko gagawin na as in, yung formal na talaga, as in tapos na tapos na. Saka ko siya ipagkakakabit. <clears throat> Kasi alam ko naman na hindi maganda yung boses ko. Medyo siguro mamumodulate ng konti, gaganda ng konti. Pero yung totally babaguhin yung boses, hindi ko po ano yun. Hindi ko, ang dami dyan mga video na mapapanood natin na halata mong hindi boses, hindi tunay na boses ng tao eh. Kasi sobrang kinis. At saka sobrang wala man lang mali. As in perfect. Ako sa totoo lang, hindi ko masyadong type yun, yung tuloy-tuloy, walang mintis, walang, kasi para po sa akin, ito, well, ito opinion ko to. Kasi para po sa akin, ang tao is imperfect talaga. And there is beauty in imperfection. Kasi pag sobra na pong perfect, na nagmumukha ng hindi na human, eh ako hindi ko na type yung ganun. Ewan ko sa inyo kung type ninyo. Ang dami dyan mga vlog na mapapanood po natin na <coughs> walang kamali-mali. Sa grammar, sa lahat. Perfect na po eh. Yun yung text-to-speech. Ako hindi ko type yun eh. At saka, hindi lang text-to-speech, kundi pati yung mukha, yung avatar. Eh, itingnan nyo naman po pag nagsasalita, walang ka-emo-emotion eh. Di ba? Yung mata, kumikis, nag-close open, pero isang direction lang, ganyan-ganyan lang. Hindi, ako po hindi ko type yun. Mas gusto ko pa rin po yung tunay na tao. Yung totoong tao na parang kausap ko, ayoko ng machine. Yung pagandahin konti ang boses, pagandahin yung pagkakagawa ng video, okay naman yun eh. Pero yung gagawin mong super perfect na talaga, Hindi ko type. <coughs> Mas maganda pa rin, mas masarap pa rin manood at makinig sa isang tunay na tao. Ako, hindi ko talaga type makinig ng kapag napansin ko na isang video AI, ayoko. Hindi na ako makinig niyan. Mas masarap talaga makipagkwentuhan sa isang tunay na tao. Di ba? Isa pa, itong mga bagong mga commercial ads sa ngayon na talagang AI po ang ginamit. Mali-mali naman po yung grammar eh. Yung AI po na text-to-speech, ginamitan ng AI, okay lang po yun sa English language. Tama yung grammar, yung lahat. Tama. Pero pagdating po ng Filipino, Tagalog, iba. Pero yung marinig mo yung teknolohiyang Hapon. Anong teknolohiyang Hapon? Yung isang commercial dyan, naiinis ako. Teknolohiyang Hapon. Diba? Japanese technology, ibig sabihin. Hindi yung teknolohiyang Hapon. Hapon, afternoon. Marami po yan. Marami dyan. Halos yan na po ang mapapanood natin na mga commercial ads. Ginamitan ng AI. Pakinggan nyo, kapag ang language eh Filipino, Tagalog, mali-mali. Nakakainis kaya pakinggan kapag mali ang grammar na Tagalog. Pag Tagalog, maiinis ka. Para ba kasing binabarubal yung language natin eh. Kaya ako ayoko ng AI. Ayoko ng AI. Mayroon naman pong pwedeng paggamitan ng AI. Pero hindi lahat. Hindi sa lahat ng bagay. Isa pa dyan, itong yung robot na waiter na robot. Hindi po ako kakain sa isang restaurant na ang magsiserve sa akin ay robot. Mas gusto ko pa rin po magsiserve sa akin ay tao. Ewan ko sa inyo, pero ako yun ako. Diba sa Japan, usong-uso na po ang robot? Robot na teacher, robot na waiter, robot na asawa. Yes! Uso na sa Japan ngayon ang robot na asawa. Kasi po sa Japan, ayaw magsipag-asawa po ng karamihan ng mga kababaihan doon, ayaw na mag-asawa. Eh di syempre yung Hapon na single, walang asawa, naghahanap.
<coughs> Noong mga ilang dekada ba yon nung napunta akong Japan, na nakapagkwento, hindi ako naniniwala sa kwento sa akin na may mga Japanese single men daw na may mga manika, parang hindi naman manikang maliit, yung life size na manika, parang <coughs> manikin kalaki. Yun, meron daw ang mga yan na nakatago sa bahay. Legal yun sa Japan. Accepted yun. Kasi nga, siyempre, yung lalaki, yung Hapon, naghahanap ng asawa. Eh kung ayaw mag-asawa nung hindi sila makapag-asawa kasi yung mga single women, yung mga women sa Japan, ayaw mag-asawa. Ayaw na nila nagpapamilya kasi mabigat. Lalo na magkaanak. Kaya kita mo, namumroblema na sila sa kanilang populasyon kasi ayaw magsipag-anak ng mga Haponesa. So ngayon, ang ginawa nitong mga Japanese, eh bumili sila ng manika na yun ang tawag nila fucking doll. Sorry for the term. Pero yun po eh. Yun po ang kasex nila nung lalaki. Kaulayaw nila sa bed. Isang manika. Na ang texture yata nung balat nun, eh parang texture na rin ng ano yan, human skin. Pero ngayon, hindi na po manika. Totoo ng robot. Siguro nabalitaan naman natin na yan eh. Nakakabili na po ngayon ng asawang robot ang mga Hapon. Hindi na ito basta manika, robot. Nagsasalita, nakakausap, tumatawa, nakakasex mo, pinagsisilbihan ka, minamasahe ka, ipinaglalaba ka, hinahainan ka ng pagkain, pinagluluto. As in, lahat na trabahong bahay, kayang gawin ng robot, including lovemaking. Di ba? Wow! Kulang na lang po malagyan ng kaluluwa eh. <coughs> Ewan na, sabihin mo na nagsasalita yon. Wala namang emotion yun. Pero well, kung pamparaos din lang naman, nagustuhan nga nila yung manika. Yung parang manikin. Yun pa kaya na nakakapagsalita na, nakakapaggawa ng mga trabahong bahay, nakakausap.
Kasama mo sa pagkain. Well, ewan, hindi naman kumakain yun, pero at least nasa harapan mo, kinukwentuhan ka. Pero my goodness, ano ba ang conversation? Ano ba yung usapan? Eh, program yun eh. Kumbaga isang tanong, isang sagot. Ito yung tanong, ito inaasahan mong sagot. Ala namang feeling. Sa akin po kasi bilang isang tao, importante pa rin sa akin yung emotions, yung feelings. Kaya kahit na waiter, o yung mga, ano yan, yung <coughs> food server, hindi ako magpapaserve sa robot, ayaw ko. Hindi ako kakain sa isang restaurant kung ang magsaserve sa akin ay robot. Sa tao pa rin po ako. Tao. Kasi ang tao, may emotions, may feelings. Hindi ako makikipagkwentuhan sa isang machine na ang isasagot sa akin ay pre-program na. Di ba mga kababayan? Kaya hindi po sa akin okay itong AI, itong robotics. Alam mo yung robot po, okay po ito sa trabahong yung mga mabibigat na trabaho. Halimbawa, trabahong construction. Oh, hindi mo naman kailangan dyan ng emotion eh. Trabahong mabibigat, trabahong panlalaki. Halimbawa, yung trabahong basurero, street cleaner, magtanim sa bukid, construction nga po, mabibigat na trabaho, mabibigat para sa isang tao. Mga trabahong pwede mong ipagawa sa isang machine. Pero itong, kumbaga, ang pagsiserve sa'yo ng pagkain like waiter sa isang restaurant, kasi person to person pa rin po yun eh. Kaya mas masarap pa rin, tao pa rin po ang iyong ka-contact. Well, yun lang naman po ang gusto kong ikwento sa inyo. Wala lang naman, di ba? Kuwan lang. Wala lang. Pero, maganda ngang pag-usapan. Eh, hindi ako totally agree sa pagkakaroon ng AI technology. Kasi unang-una nga dyan, naagawan ng trabaho yung tao. Okay po nga yung robot or yung AI sa mga trabaho na, mga piling trabaho po, hindi yung talagang, hindi lang, wag namang lahat na trabaho ng tao.
Diba? Okay. Yun lang po. Kayo po, ano po ang saloobin ninyo tungkol dito? Diba? Okay. Yun lang po. I'm a human. Bye.